Inkarel!
Ano ito, mga mga unggoy? May may sa saging?
Hindi po.
Hmm? Anong saging yan?
Ang ganyan lang ang nila.
Anong saging yan?
Saba.
Hmm? Saba? Yung ang ano, merindalan
Naiingay yung takbo kaganina. Bakit ako?
sa pagkatapos ni Bagyong ano, Bagyong Pepito.
Pipito.
Yun oh. Yung aming ano to to? Krahian ay wala na.
Barangay Pipito.
Kubo wala na. Ano amem?
Aha.
Diba?
Bahay kubo.
May kubo. Kaya buti nga hindi na ano,
Bahay na po. Ano ibig
hindi na bagsak talaga dito.
Lim.
Uy, pati ito. Oh. <laughs> Dati na yan. Inaanay lang yan.
Binumba yan.
Ano, binubomba ito na. Bomba ito na galing Iran.
Ano ang isda na pumuputok?
<laughs> Yun oh.
Nada! Hindi, bangus.
Bakit? Bakit? Ano daw? Anong isda na?
Pumuputok.
Anong isda na pumuputok? Ano?
Ang hirap naman yung sagutin.
Bangus.
Kasi bang.
Napakahirap sagutin yan.
Anong isda ang ano, naglalabanan?
O ano?
Pating! Pating! Pating!
Galing ng joke. <laughs> O si ano naman, si... Si Kuya.
Alden.
Si Alden. Anong joke mo?
Wala akong joke.
Ay, ano naman. Si Amim, si Amim. Anong joke, Amim? Ano? Ha? Anong joke mo?
Joke. Anong joke mo? Anong joke?
Oh. Ano pa, Ransel? Ano pang ano? Ano pang joke mo? Meron pa?
Anong isda ang bayani?
Ano pagkain ang nakaka nakakagulat?
Oh, anong pagkain na nakakagulat daw?
Surprise!
So, ano?
Ay, ikaw, ikaw din nagsagot sa ano mo ay.
Surprise! Wala! Nilagyan lang ng soup!
<laughs> Surprise daw, surprise.
Oh, nilagyan ng sabon yung fries!
Galing.
Surprise!
Sagutin na sana ni Tunit ay inunahan naman si Tunit ay. Ano pa, ano pa? Justin naman. Ha?
Ay, ang tuta ang lumala.
Ano daw na ano?
Si Alden, maraming joke niya si Alden. Ano din?
Magkano po yan?
May aso at
Mga pamana ng lolo niya. Marami.
Oo nga. Tinuruan ng lolo niya ay.
Marami ang pamana sa
Yung chainsaw na ating ginamit ngayon, ayan.
Kinita ko na.
Ayan oh, my God. Okay. Bukas. Another naman na ano.
Pwede.
Wala ulan!
Ito nandun na yung tao.
May gasolina pa tayo.
Ulan!
Oh, nandun yung
Mamaya.
Okay, puputuin na rin yung ibang ano,
may-ari.
Ulan ka
mga
Dati nga, ganda ng may-ari. Nandun.
hindi naabot ng pagputol.
Kabila. Tapos sa may-ari.
Ang ulan na oh!
Sino yan? Doon sa kabila?
Mabaulan mo!
Opo.
Sa ano? Sa ipagawaan mo.
Ah, malupit pa to, nagkakain ng balat ng saging.
Mabubuhay yan.
Ang taba. Kakain kaya ako pala sa saging.
May lahi din pala.
Alam ko sa sa tanong mo ko ganyan.
Kailan ng tuta yan?
Yan po.
Pangalawang buntag.
Yan po sa kapitbahay.
Kapit bahay?
May lahi din pala.
Ano yan? May lahing?
Wala po yan lahi.
May lahing aso din.
Lahing aso.
<laughs>
Ano yan? Kape yan. three in one yan.
Ha? three in one?
Mm, nga, tatlong kulay.
Oy, ito yung kulay itim sa kape. Yung brown, yung asukal. Yung ano, yung puti, yung gatas.
Ha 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 ha.
Yung aso mo, ano pala?
Gatas.
Gatas lang. Walang kape. Ang kape yung ano?
May, yan, meron,
Akan si Kuya.
Si Minmin, ano yan?
Justin.
Ori- Kapeng original yan.
Meron bang ano? Meron bang libreng charge, mag, mag-charge doon sa ano, munisipyo?
Hindi ko po alam.
Oo nga, na, sa ano?
Ransel, ba't na?
Puntahan mo daw.
seven.
Puntahan, puntahan mo doon kung may libre.
Ransel, ba't na?
Mag-charge tayo.
Sa seven eleven po.
Mamaya na, pagtapos kain.
Kaya tapos na po.
Tapos ka na kumain.
Eh, mabay ka?
Di, Justin na mapunta, ma... Siya ang spy ngayon.
Yo, yo, yo,
<laughs> Kaya Alden, naka-charge na kayo? Naka-charge na kayo ng cellphone? Lobat, lobat.
Ay, naliguan.
Ayun, purga kayo ngayon.
Naligo nga.
Robot yung itong kuwal.
Nakikikapit bahay ka?
Ako hindi.
Ikaw, Jasmine. Lobat?
Hindi po.
Hindi daw lobat.
Pastor!
Pinapaliguan siguro yan.
In-adjust ko na pala to, Pastor, kanina.
Ang ano ng sil... Pinapaliguan daw ng oil.
Ang ano?
Ito, wala na po itong tunog.
Ah, sige.
In-adjust ko na yan.
Yan o, Justin, no. Ikaw ngayon ang ano?
Tulugin ako ng aso.
Spy. Spy yan ngayon.
Ayan dyan!
Di makadaan, no. Matingin yan doon sa ano, sa munisipyo. Para kung may libreng charge, pag-charge, pag-charge.
Incoming!
Matanong ka kuya, ha? Kung meron.
Tara, badminton ulit.
Ano yung ito? Ano?
Tuta!
Uy!
Bukas na yan.
Okay lang, nasa malapit.
Pabalik pa ni dito. Malinis din dito.
Uy!
Makis daw Russell, kiss, kiss.
Oh, grabe si Aldin, oh.
Oh, grabe.
Isang kamay lang binuhat.
Sandaliri lang.
Isang daliri lang eh.
Ang dumi mo. Ang dumi.
Kiss daw ano, kiss daw Russell, kiss.
Susagdan! Ba, mahulog.
Ah.
Makagatin mo yung, magkagatin yan yung ano mo.
Uy, baka may makita dyan ano. <laughs>
<laughs>
Yung egg mo, pwede kagatin.
Baka makagat yung ano mo yan eh. <laughs>
Eggplant!
Kami kakaiba dyan.
Eggplant. Planet.
Yung eggplant mo.
Ano daw ang ano, ano? Uy, sa, may tanong ako. Sagutin mo daw.
Yon ang pangyayari dito.
Ano ang ano, ano?
Pagkatapos ng bagyong Pepito.
Lang.
Badminton kayo? Saan yung badminton ninyo?
Diyan po. Lapu-lapu.
Ganda ka dyan ha. Pag ano, madulas yung tsinelas.
Lapu-lapu daw sabi ni Kuya Ano? Kuya Pastor, sabi daw pa ni Kuya Alden, ano daw ang isdang bayani?
Yaman ako!
Oh, anong isang bayani?
Lapu-lapu.
Ah, talaga naman oh.
Sagot ko yung tinanong lang.
Magaling.
Lapong-lapo.
Lapu-lapu ang isdang bayani.
May isda bang lapu-lapu?
Aba talaga oh.
Talaga, lapu-lapu. Bayani.
Bangus.